Yan. Kaya Tofu. Tofu or Bisaya. Or Yawi. Yawi. Yan na lang. Tofu. Ayan. Okay, one minute. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, lab. Tingnan mo, lab. Tingnan mo. Tingnan mo, lab. Tingnan mo. Lab. Tingnan mo, lab. Tingnan mo. Hmm. Kaya mo, love na love ako rin to. kaya nga ako nila di kasi ako yung pinaka Prince of Twitch. Takay ito. It yan pa lang pangarap mo sa akin. Paano naging Oh my god. I can't I can't believe it. I swear, I swear. Holy shit. Hatiin mo, hantayan mo, hantayan mo, hantayin mo. Hantayin mo. Hantayin mo. Okay. Puta ka na. GN na to. View results. Putang ina talaga. Ayaw na mag facecam. Poking ina nyo. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo. Bahala kayo. Bahala kayo. Iguwis na muna ako. Poking ina nyo. Kapunta pa ba? Matay sa atin to. Tangira nyo! Tang Tangira nyo! Tangira nyo! Unreal kayo! Oh, Your own viewer vote against you. Yeah, so unreal. Solid. So unreal. Ito na lang. Ito na lang. Ito na lang. Bago. Ito bago. So, pagpilihan ko kayo guys kasi, syempre, para sa ano natin to. Para sa background. Kaya pagpiliin ko kung saan saan yung mas may dating. Yung one or yung two? Ito, 2 or 1? So, tingnan natin. Ayan, yung 1 or 2? Wait lang. Yung tipis. New poll. 1 or 2? 1 or 2? 30 seconds. Ayan. yan, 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 yan. Ah, wait, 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 wait. End Bago, Gawa tayo bago. 1 or 2? 1, 2 or? Natin mabait. Na, ay ayan, mabait. Ayan, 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 ayan. Unpause, unpause, please. pos, guys. Fuck you, man! <coughs> nyo na ba, stat? Dito lang, like, dito Hindi na ako mag-ano, facecam dito. Bahala kaya dyan. Eh, bro, if you cannot lane bottom, I mean top this. Tanner, I think. Along edit mo sa pick ko? End na, end na, end na, end na, Tignan natin yung result. Puking ina, mabait. Hayop. Hayop kayo! Puging ka na nyo. Mabait lang pala gusto nyo. Kaya, save na natin to. Save. Save image. Tas... wait. Show in folder. Pogi. Rename. Paano mag-rename? Pogi. Pogi Ducks. You Eno Pogi Ducks. Wait lang. Parang, wait lang, wait lang. Edit mo muna yung damit ko. Anong gagawin ko sa damit dito? Ako nga, sino magaling dyan? Tanggalin niya yung mga background. Tanggalin niya itong AJ logo, MAC, yung ganito. Dali, tanggalin niya. Sino marunong dyan? Miyoki Dots. Miyoki Dots. Anong email mo, Miyoki Dots? Email mo, Miyoki Dots. Paano na may nisend? Tanggalin niyo, Ha? Email mo. Ay, message kita, message kita, Miyoki Dotes. Whisper, oh, whisper, whisper. Paano ka tayo whisper? Email. Lugo, git, nawulo. Why, why not? wait? Two seconds pa. Putang na, na, gulo na. Mag-comment ka ulit, Miyoki Dotes. Miyoki Dotes, mag-comment ka ulit. Narapin ko si Miyoki Dotes dito. Yan. Email. Email. Ooh. Ah, post ko sa FB. Ah, sige, sige. Post ko sa FB. Ayan. Post ko sa FB, ha. Ayusin nyo, ha. Ayusin nyo. Ayusin nyo yung edit, ha. Pa-edit lang. Pa-edit. Nagpa-edit nagpa lang sa view, sa Twitch chat. Ayan, ayan, ayan. Tanggalin nyo yung ano ko, ha. Tanggalin nyo yung, yung AG, MSC, basta yung mga ano, yung mga, yung mga logo. Hindi, may mapili naman ako, tapos papasend ako sa ano. Eh, papas may message ko siya, tapos send mo lang dito sa email ko. Hintayin natin. Bilisan nyo! Nababadrip ako! Kingin na mo ito, pagpalit ko, hayop. Ito sa bottom yung arc. Sulid ka! Day! Arch bottom arc. Let's kill the arc, bro. Ayaw ko na mag-camera! Ayaw ko na mag-camera! Ayaw na, ayaw na! Asa ah, na? Ang tagal. Lamang lang siya nang hikaw, no? Unreal Tukmul. Ayaw ko na, ayaw ko na. Ayaw ko na. Yeah, tal sinila nang hikaw si Tofu. Oh, binot nila si Tofu. Sarap. Ayun, Ay, eh, ayun, ayun. Ayun, na ayun, ayun. Na. Sarap na eh. Putang ina naman ito. <laughs> Ayusin nyo! Hoy! Ayusin nyo! pogi, <laughs> Bahala kayo dyan! Bahala kayo dyan! Antayan natin. Uy, si Carlo Palad. Kaya pala di nag... Uy, kaya pala di nag... Pugin pa ako. Pogi pa ako dyan. Asa na? Sa pagus, es sa pagus. Lo, putak ina. Ay, yung matino ay puki kina <laughs> Putak Ayun, nice ka kung sino ka man. Paulo Domin Domingo. Tanga na parang kaka. Eto parang kaka do ko 24 hours. Tumagus na ako. <laughs> kaka do ko nang 24 hours. Tumagus na. Unreal. Tapon ka, sir. Puta, akin na naman ito. <laughs> Uy, takin na kung babae ako, maganda rin ako, no? Sheesh, cute rin. Di ba? Kung girl ako, may palag rin. Sheesh, di mo kang bisaya. Di mo kang bisaya. Yun. Kamana? <laughs> Hahaha. Ano ah, pa tayo ba dyan? Baka may maganda pa. Yowie. Okay na boss. Yowie. Wala nang logo. Wala na? Si Paulo I'm Domingo. Unreal. Man, nice ka Unreal. Dole, Puta, Dol. Pasens sa email ka Dol. Pasens sa email ka. Boss. Thank you sa email. Tangina binlock na ako. Ano to? Yun, boss. Pasend sa email. Thank you, boss. Paolo Domingo. Pasend sa email. Ito ang email ko. Ayan. Kaya nga sino to? Sino to? Tsaka ito, sino to? Patang ang windrun niya. Okay, na, ayos. Ayos kayo. Yo, okay na, okay na, okay na. Ah, si Yajgaran pala yun.